Ano problema?
Ano ko sanang gusto mo? Didil ka ba ng sampo?
Banat kami.
Araw o pakyaw? Kaya ako tatanungin ko ay.
Pakyaw na, kung kunay, para wala ka nang isipin.
Ay, ilan ba kayo?
Sampo.
Walo ba kayo? Ngayon, ilan kayo?
Ay, siyam kami. Pang sabay kuya.
Ari na, di na tayo sa atin magdeal. Anong magaling na request sana kung anong gusto mo din eh. Bali siyam, ang ikasiyam pala si Kuya Erning.
Ay, yan na. Ay, sabi ko, eh, mag, uh, ang usap natin, mag,
Oh, yan na may...
kunay, magwalo o magsiyam, basta ang usap natin, sampo. Oh.
Ay, uh, yung paglalagyan nga nung ano ay, may mga paglalagyan ba sa mas mabungad o ano, tingnan daw ninyo.
Titingnan natin na matigas.
Aba, dalawa song ka Kuya Willie.
Isa lang sa wangga. Hanap lang tayo matigas dyan.
Oh, is, are, baka matigas aring isang sintrong are.
Oo.
Ano?
Kung tayo naman arawan naman, arawan naman ang kunay mo, di arawan kami. Napakasi naman, eh, maghapon.
Ay, di, di hindi, di hindi ako ang tatanungin at kayo.
Oo, oh, maghapon din ang trabaho. Kasi importante pag tuwing ko na yun. May merienda, may merienda. Pag tuwing tanghaling kakain, kakain. O, pag alauna, banat ulit.
Yan, hanggang dyan yan, sa baba. Kuya ano? Kuya Willie.
Sabi ko, pinapauna ko, hindi, hindi ba putak-putak ang maggapas? May punta roon, may punta dito.
Oh, yan, hanggang dyan. Pataas.
Sabi ko, eh, sabi sa akin ni Ariel, ang
Ilan kayo? Ilan? Ilan?
ilan kayo dyan?
Bal.
Tayo lang ha? Oo.
Si Kuya Erning ikabilang sa'yo, kahapon kausap mo, ano?
Okay, ko yan.
Delikado anong buhay.
Pero talaga kahapon, pito kami pinapunta ni Kuya Pidi. Di pito kami nagpunta. Hindi man wala kami nagpunta ay.
Pag-usapan mo yung nakaraan na yun eh.
Hindi nga. Ang sahod ang iniisip, hindi nakaraan. Kaya kung walang sahod yun.
Hoy, ay, ar
Hindi, si Kuya rin walang araw daw.
Wala raw.
Oo, kaya kahit nag-iisip ng gano'n talaga. Ay, payag, payag ba kayong babawasan ko kayo isa-isa?
Ay, hindi, naro na eh.
Oo.
hoy, ibig ko sabihin ito, Kuya, sa...
Papayag kayo, bibigyan ko nakakaawan tao.
Oo. Ito ba kayo magpapakayo na ba ninyo? O ano, palagay mo?
Ikaw kung arawan mo kami o ano, ikaw nasa... Ano, ay, ay kami tatrabaho, kung tatanong mo kami, ipakyawin namin para...
Aba, di, eh, kayo ang tatrabaho niyo ba? Ay, hala, lakad. Tingin dyan ang mapapaglagyan.
Ganay.
Pakyaw ng sampu.
Oo.
Tingnan yung paglalagyan muna.
Ayun ba'y mamaya papalangking ko ng tatlo dito ay. Ay, hindi makakakuha isa sa akin. Ako ng sila eh. Ay, bukas. Wala akong may usap dito, dali na kayo. Maganda rin kang kay Kuya Pidi.
Oo.
Naman. Ito.
May tubig. Ay.
Yun nga lang, kaya nga inaano ko sa iyo ay.
Papayag ba din si Kuya Eric sa maliit na luwang?
Nahamaw, may tubig ba yan? Wala.
May tubig pa. Ay.
Ba't yung lumaki nga ang tubig ah?
Nagawas-was eh. Ay, daming tubig. Doon na nga naman. Doon na. Oh, aba. Nagkatubig na tudo. Ay.
Yan, ito ah, uta mo.
Hmm.
Ayan po, ari po ay digat ating ipinapakyaw na. Ay sa sampu po sila alanganin. Ngayon ay dumagdag pa tayo ng dalawa. Dose katao na po yung nakaubra. Oh. Oh, ay parang hinimod ng kalabaw. Dali na po. Oh. Yari na po. Yan, ganyan po pagka uh, nag-aalanganin tayo sa tao. Papakyaw, ang laman. Oh. Ay, yari, good, good. Oh. Tambak na po yan doon sa tabi. Alfred! Ano to? Nagkaigi na. Yan si Alfred.
Pag may tiwala, may pag-asa.
Kakaso. Yan, magkakasundo pala yan, oh.
Hmm.
Ben! Alfred! Junior!
Ito yung balat ng kulay green eh.
Ah, ah. Nilalang malakas talaga.
Alam, malakas talaga.
<laughs>
Eh. Oh, dun ah.
Malakas ang asar. <laughs> Otoy. Malakas, malakas ang asar. <laughs> Ayos ano, panalwari ko ayo ba? Ano Alfred?
Panalo.
Pampalakas pala, pampalakas nang. <laughs> Sabi daw ay teka pre. Sindi muna tayo ng yose. Sabi bakit pang paano ba ito? Pampalakas. Pampalakas daw ng asar. Yan kaya po
Ay, yun na. Papipiling malaki.
dose
Dadagdag na nga.
plus two.
Iilang hakot na oh. <laughs> Ano ba yun? May pag-asa na. Dali na kaya. Tito Erneng, maayos din ang pagkapalay. Ayos din.
Ganda Kuya Ison.
Aba. Mapapamerenta ko rin. Maganda daw ay. <laughs> O, da, ipupuno na ba utoy?
Ang puno na.
Wag, ang puso mo. Aba. Aba, dinamihan na oh.
Ha? Aray ko. Siyempre, hindi ka na. Sabi naman palang tignan bird na ako nito. Ito. Oh, kaya kasi oh. Yan, may antenna.
Ano utoy, kaya ba? Tasi Alfred, tasi Alfred, mabubusog oh.
Huwag na. Ayan.
Mabubusog.
Malakas yan, masunay.
<laughs> Wala. Malakas ang.
Asar.
<laughs> Oh, nakatuto rin mga bata sa akin na yun. Sabi na, pre, yusi muna tayo. Yung po na may joke lang ha, for entertainment only. Sabi pang paano ba pare? <laughs> Pampalakas. Palakas muna, pampalakas ang asar.
Bataan tayo.
Ganyan talaga ang kabataan. Magigilas. Sino nakadakip ng aking kabuti?
Madami doon.
Dami naman sabog po ah.
Bunga.
Yeah.
Nalaglag dyan kanina.
Ah.
May nabusbus dyan.
Oo. Oh. Ayos yan. Ano ko, sare?
Oh.
Malakas ang loob ay. Ano? Pag malakas talaga ang loob ay, yari.
Sabi sa iyo ah. May nanloob ay hindi nakakakwarta.
<laughs>
Siyempre, sa trabaho yun ay.
Yari ano, Chong? Yan, puso, pangulam, Chong. Saan tatayo ka, Andres? Sir, eh. Bahala na, no?
Tatanggalin niya isang puno na yan sigurado.
Eh, huwag mo na isipin. Eh,
Pwede din eh.
pwede naman yata putulin na rin
Putol.
Kanya naman yan ay.
Putol.
Ibuhi naman yan eh.
Tagpasin na natin.
Eh, titingnan ng
Hangin.
Ay, tagpasin mo na ang puso na yan.
hangin.
Oh, pwede rin doon. Putol din.
Eh, pag di walang putol na.
Oh, ay kahit saan po. Pwede yan. Napadigma.
May puso sa akin, pwede mong gulayin yan.
Kuha, dali ala.
Ayan.
Yan, yan, ulamin na ni Chong. Oh.
Pagkalim mo nakalubog pa.
Dadang pa, oh. Aba, talagang basketballista talaga nung una si Chong.
Yan ang hindi ko malang narana.
Ay, nadang ikaw, ah. Dagdagan pa, Chong, yung pa.
Manat baka ako naman ang mayaman. Ako lang naman kakain ito.
Yun. Meron pa din, ah, oh. Pagkakaloob ko na sa inyo, aking kabuti.
Nakuha na ko yung ito.
Ayos yan. Ako, sawa na rin naman.
Sawa.
Ganda na.
Kompromisin na kanina eh.
Kuya Pod.
Oo.
Aba.
Oh, malakas pala to eh.
Malakas ang.
Loob.
Yan.
Oh, laki din na, di ba?
Ilang saray kaya ito?
Aba.
Ilan ba yan?
One, two, three, four, five, six, seven. Pitong saray.
Ganda din yan.
Ubus na po ba? Walang wala na. Maganda-ganda naman arit. Hindi lugmok. Kaya na po.
Ah, maganda.
Kung ari lugmok. Magaling si Choy Chong mag-spray ay.
Maganda pa sa pamalay.
<laughs> Alfred. Oh. Ay, pero kung ari sinabay ng tracer ngayon ay wala, may matitira pa.
Oo.
Eh, baka hindi pare tapos.
Oo nga, ay bubunot ako ng kumbaga dalawa pang tao. Wala, may matitira.
Pupunta naman si, pupunta naman dito si Peter ay kung halimbawa titingin ka ay.
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Nagagatong yun talagang ano na, naka-schedule. Bukas sana.
Okay. Ito lang balik ito. Kailangan mo naman matanda. Yes, sir.
Aba, <laughs> talagang napatsimbag pa yun. Papaya, dali oh.
Ilan pa ba, utol? Lima pa. Pag lima pa, pwede mong balikan pa. Kita pa kayo.
Aba. Magaling talaga. Malaki na, ano, malaki na. <laughs> Malaki na yan.
Ah, ay magaganda.
Bili ko ng latte.
Yari na po. Pitong saray. Malinaw po naman ang pagkapalay, oh, kaya ayos-ayos din.
Saan?
Hay, lakad ka sana, lakad.
Kaya kami pinag-business, tataho na lang, tataho na lang
Tao to eh.
yung
Chong, narito upa mo.
Hala. Lag na naman ah.
Ah, oo.
Din green.
Haba pala ng
Ha? Haba pala. Haba nga parang ako mga ito ginagawa ko na malambot.
Pag nakatalikod.
Haba ba?
Tama-tama yung karkulay, ano. Pero po kung gumit na ako sa ani dito, sa sampung tao ay talagang maaga pa rin ang awas, ano. Ay kaya sabi ko magdadagdag ako talaga. At gawa na rin tubig, ano, nagpasira sa atin na yung tubig, ano.
Hmm. Sira ulo.
Ay, nung umaga, nung pagmimirindal, saan po kayo nakatapos na dito?
Nananalo ko pala.
Saan kayo nagmirindal?
Din eh. Din oh.
Yan, tapos ari, tapos na.
Hindi pa, Nigeria.
Uh, ay pagkakain, hanggang saan kayo nagdali na, uhuga pa sa lahat.
Diyan, pag ano na, pag ataas na kami.
Ay, hindi naman makakain.
Oo, yung kuna, yung yung pamilinda namin, natira namin yan.
Oo.
Yan o. Pa, iskurado yan.
Pero kung dito napalagay yan, ay kung dito napalagay, ay, anong dali. Yung hakbang naman ay malayo din. Ano kaya nakain? Dalawa ni ano yun?
Ang sa dalawang yan eh.
Kapalakasin sa mga boat na yun.
Kuna ko sa inyo, sa madaling kwento. Hindi naman balik yun, nandito na kayo.
<laughs>
Motor na naman yan.
Labing isa, five fifty, magkano kaya sani?
May calculator pa.
five five. Ang isang five five ay di five five, six five ah.
Hmm?
six fifty, six thousand fifty. Tapos dadagdag pa ako ng one fifty sa pasaan.
Mm.
Yun ano.
Mm.
Uy, flag daw doon ah.
<laughs>
Mati.
Tapos ako babadi sa dalawa kong tao ano.
Oo.
Tama nga ba ano?
Tama.
Sino ba bayaran kita ba si Ma Erneng?
Abay, oo. At oo.
Saka si Pajero, si Ford. Yung tatlong mabibili.
Oo.
<laughs>
Ibig ko sabihin ay five five ang sampu.
Mm.
five five plus five fifty. six thousand fifty plus one fifty.
Di may namala. Kala ko may tatlong namalante.
Oo nga, plus one fifty ah.
Tama. Mm. Tama plus sa'yo na, one fifty.
Sa Ismail, ang babaran ko niya six thousand. Ah, fifty at one fifty. six six two. Sa S dos, ano po?
Size
Sa S dos po ang ating babayaran sa labor. Makakailang karga kaya rin aking ari?
Mga basta lalabas nito yan.
fifteen, palagay na one eight kilo.
Oo.
Ay di eighteen mil, babawasan na sa S dos.
Meron ka pang tira.
Aba, ayun nga sa, sa ani lang, ayun sa tracer.
Ayan lang.
Sampu, matitira sa akin walong libo.
Eh kung mahal naman yung palay.
Ay sa abono. <laughs> Hoy, magaling din anak mo ay kung daw mahal yung pala eh.
Bono namin.
Sa mura nga tayo ang katotohanan ay. Ah, Junior.
Oh.
Ay mura nga ang katotohanan ay kung mahal ay talaga kita.
Dito talaga.
Kita ano.
<laughs> Oo.
Pamamahalin naman daw, ah, sabi na sa T V, ah.
Oo, <laughs> sa T V tayo makakapagbenta ko saan eh.
Doon eh, doon sa nagbabari, sa, sa nag-announce tayo, ibibenta natin lahat yun ng palay.
Sa T V.
<laughs> Oo, yun. Alam mo kat paniwala ka, no?
Sa T V makakapag.
Mamalan ko na yan, hala, ang mga palay namin ibibenta namin sa iyo.
Oo.
Kahit kinse lang ang kilo.
Yeah.
Sa Nueva Ecija, eight kilo ah.
Oh, dito nga may natara na rin ng city.
Aba.
Siya nga, totoo.
Magbayaran tayo kung saan eh.
Parang ibig na.
Sampun libo ay akala mo yung tumanim niyan. Nag-abono. Ano hindi na kukwentahin yung kay Quintos.
Bono. Nag-spray.
Aba.